Yan, napakaganda. Uh, diretso yung kanto, ayan. Tingnan nyo naman yung diretso na, yung diretso yung line, di ba? Ayan. Riprap. Riprap lang yan guys. Ayan. Riprap. So, napakaganda guys ng ano, ang ano dito sa Club Morocco. Ganda. Tapos yan, napaligiran tayo talaga ng ano. Tapos yan ang pangalawang seawall. Yan. Seawall. Yan. Tapos yung barko. Yan. Tapos yung barko. Tapos yun, ang Olongapo S B M A. Yun, nakikita nyo nasa tuktok. Malayo. Tapos yun yung Grande Island. Yun yung Hanjin. Dating Hanjin guys, ayun sa dulo. Ayun, Hanjin. So ang ganda, di ba? Ang ganda ng mga daan dito. Tingnan nyo naman. Pati sa mga ano, mga bato. Ganda. Oh. Ang ganda tingnan nyo. Oh, wow, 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 wow. Diretso talaga, di ba? Tapos yung dalampasigan. Ayan. Nandun sila Ma'am Ednas naka, ano, naka-assign sa kanila. Kaya ang ganda guys. So, tapos dito, dito. Ayan. Ganda ng lugar guys. Dito tayo sa Club Morocco. Daming bato kasi dito guys. Kaya hindi pwedeng maligo. Pero may mga ano, mga yan, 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 yan. Yan yung shell. Bato. So guys, thank you. Ayun yung waterfalls. Ganda ng accommodation nila dito. Ayan guys.
Kala mo, kala mo lakas mag-inom ba?
Solid. Ayan.
Mag-inom pa ba tayo? Ay, eh, Kaway pa kay Louie.
Ganda, di ba guys? Club Morocco. Thank you guys. Bye bye. Love you all.